Ikinararangal kong ipakilala sa lahat ang anak ng aking nasira kong kaibigan.
Ako si Juan Crisóstomo Ibarra y Magsaguin.
Pinagkaloob mo sa kanila ang iyong mabuting kalooban upang kanilang maituro at sa kanilang mga bibig ay hindi mo ipagkait ang iyong mahalagang biyaya.
Hindi mo ba ako nalilimutan sa paglalakbay mo sa mga bayang magagandang dalaga ang naninirahan?
Ang iyong alaala'y kasama ko sa bawat sandali. Ito ang dahon ng sambong na alaala mo sa akin.
May isa akong nalaman, ang namatay, ang katarungan po'y bulag at sakaling mabuhay ay maaaring pawalang-sala ng bulag na hukuman.
Crispin!
Crispin! Basilio! Mga anak ko!
Ang mga Indyo'y kilala niyo naman.
Huwag kayong lalapit sa akin!
Ibarra!
Maria Clara.